Saan nga ba nanggaling ang asawa ni Cain? Isang tanong na tila napakasimple, ngunit sa bawat pagbuklat ng pahina ng Biblia, lalo lamang itong lumalalim. Sa bawat salinlahi, sa mga simbahan, paaralan, at maging sa mga palitan ng kuro-kuro, paulit-ulit na sumisilip ang misteryong ito. Paano nagkaroon ng asawa si Cain kung ang tanging taong kilala natin noon ay sina Adan, Eba, at ang kapatid niyang si Abel na pinatay niya? May hindi ba sinasabi ang Biblia? May kulang ba sa kwento o sadyang binalot ito ng katahimikan upang subukin ang ating pag-unawa? Ito ang kwento ng isang tanong na matagal nang bumabagabag sa isipan ng sangkatauhan at ngayon sisilipin natin ang kasagutang hindi laging lantad sa mga mata. Ang misteryo ng asawa ni Cain sa wakas ating bubuksan. Kung si Adan at Eba lamang ang unang nilalang na nilikha ng Diyos, at kung sina Cain at Abel ang una't ikalawang anak na lalaki, at kung pinatay ni Cain si Abel tulad ng isinalarawan sa mga unang pahina ng Genesis, sino kung gayon ang naging asawa ni Cain? Ito ang tanong na tila napag-iiwanan sa bawat pagtuturo. Isang tila side character sa banal na kasaysayan na biglang binanggit, may asawa si Cain, may anak siya, nagtayo siya ng lungsod, ngunit sino siya, saan siya galing? Bakit hindi sinabi ng Biblia kung sino ang babaeng iyon? Bakit walang pangalan, walang pinagmulan, walang paliwanag? At higit sa lahat, bakit parang hindi ito itinuturing na malaking bagay sa mismong kasulatan? Maraming nagtanong, maraming nagtaka, ang ilan ay nabahala, ang iba naman ay nagsimulang magduda sa kabuuan ng istorya. Sa puntong ito, kailangan nating magtanong, ito ba'y pagkukulang sa kasulatan o sadyang may layunin ang katahimikan nito? Ang tanong ng lahat ay hindi basta tanong lamang. Ito'y pintuang bumubukas sa mas malalim na pagkaunawa, hindi lang sa kasaysayan ng sangkatauhan, kundi sa paraan ng Diyos sa paglalathala ng katotohanan. Balikan natin mismo ang kasulatan. Sa Genesis apat, labing anim hanggang labing pito, mababasa natin, umalis si Cain mula sa harapan ng Panginoon at nanirahan sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden. Nakilala ni Cain ang kanyang asawa at ito'y nagdalang tao at nanganak kay Enoch. At nagtayo si Cain ng isang lungsod na pinangalanan niyang Enoch ayon sa pangalan ng kanyang anak.
At doon tayo nagugulat, bigla na lang may asawa si Cain. Walang paunang pagpapakilala, walang tala kung saan niya ito nakilala o kung kailan siya nag-asawa. Walang pangalan, walang angkan, walang kasaysayan. Isang linya lang, parang isang aninong dumaan sa tanawin ng kasaysayan, isang mahalagang tauhan sa pagpapatuloy ng sangkatauhan, ngunit hindi man lamang tinukoy ng Biblia ng malinaw, at dito nagsisimula ang pagkalito ng marami. Sino siya? Isa rin bang anak ni na Adan at Eva? Isa bang nilalang na hindi nabanggit o may ibang kasaysayan sa likod ng kwento na hindi isinulat? Ang Biblia, sa ilang bahagi nito, ay nagsasalaysay hindi gaya ng isang modernong aklat. Hindi nito binubuo ang bawat detalye ng bawat karakter. Ang mga pahina nito ay piniling itutok lamang sa mga nilalayon nitong ipahayag, kasalanan, pag-ibig, paghatol, at pagtubos. At kaya't ang asawa ni Cain ay nanatiling walang pangalan, isang tahimik na patunay ng isang mas malawak na kwento sa likod ng tahimik na pahina. Hindi man binanggit ng Genesis apat kung sino ang asawa ni Cain, ang sagot ay unti-unting lumilitaw sa sumunod na kabanata sa Genesis lima apat. At ang mga araw ni Adan pagkatapos niyang ipanganak si Set ay walong daang taon, at siya'y nagkaanak ng mga lalaki at mga babae, mga lalaki at mga babae. Oo, hindi lahat ay pinangalanan, hindi bawat anak ay isinama sa tala, hindi bawat kapanganakan ay inilathala sa pahina ng kasaysayan. At dito natin maririnig ang mga tinig ng mga eskolar, mga tagapag-aral ng kasulatan, na nagsasabing malinaw ang lohika sa panahon kung kailan ang mundo ay bago pa lamang at ang sangkatauhan ay nasa iilang henerasyon pa lamang mula sa pagkakalikha, ang tanging posibleng pinagmula ng asawa ni Cain ay mula rin sa kanyang sariling pamilya, isang kapatid, o marahil isang pamangkin, anak ng isa sa iba pa nilang kapatid. At bagaman sa modernong pag-iisip, tila hindi katanggap-tanggap ang ganitong uri ng ugnayan, sa panahong iyon, ito ang tanging paraan upang mapalago ang lahi ng tao. Wala pa noong kautusan laban sa pag-aasawa ng kamag-anak. Wala pang kautusang ibinigay kay Moises. At higit sa lahat, ang katawan ng tao noon ay hindi pa bugbog ng henerasyon ng kasalanan at kahinaan. Ang mga unang anak ni Adan at Eva ang naging pundasyon ng lahat ng sanga ng sangkatauhan, at ang bawat sanga ay nagsimula sa isang puno. Kaya't ang misteryosong asawa ni Cain ay marahil hindi na ganoon kamisteryoso kung ating titignan ang kasaysayan ayon sa konteksto ng pinagmulan. Sa pagbabasa natin ng Biblia, madalas tayong mapapahinto. May mga tauhan na biglang lilitaw, at biglang mawawala. May mga pangyayari na tila hindi na ipaliwanag, mga detalye na gusto sana nating malaman, ngunit nananatiling hindi binanggit. Bakit kaya? Ang aklat ng Genesis at maging ang kabuuan ng kasulatan ay hindi sinulat bilang isang encyclopedia ng bawat pangalan, petsa at eksaktong ugnayan. Hindi ito isang listahan ng lahi at lipi lamang. Hindi ito sinulat upang punan ang bawat butas ng ating kuryosidad. Ang layunin ng Genesis ay mas mataas, mas malalim. Ito ay upang ikwento ang simula ng kasalanan, ang paglalim ng kasamaan sa puso ng tao, ang pag-ibig ng Diyos sa kabila ng ating pagkahulog at ang pag-asa ng pagtubos na darating. Ito ang puso ng kwento at kung may mga detalye mang hindi isinama, hindi ito dahil may itinatago, hindi ito dahil may mali, kundi dahil hindi iyon ang sentro ng mensahe. Tulad ng isang pintor na hindi kailangang iguhit ang bawat hibla ng damo, ngunit ipinapakita ang kabuuan ng tanawin. Ang Biblia ay nagbibigay ng sapat upang makilala natin ang Diyos, ang ating pinagmulan at ang ating layunin. Ang hindi pagkakabanggit sa pangalan ng asawa ni Cain ay hindi kahinaan ng kasulatan. Ito ay paanyaya na sa gitna ng mga tanong, hanapin natin ang puso ng kwento, hindi lang ang detalye, kundi ang aral. Upang tunay nating maunawaan ang kwento ni Cain at ng kanyang asawa, kailangan nating lumayo sa lente ng makabagong panahon at bumalik sa isang mundo na wala pa ang mga batas na alam natin ngayon. Noong simula sa mga unang henerasyon ng sangkatauhan, wala pang kautusan laban sa pag-aasawa ng sariling kamag-anak. Wala pang mga alituntunin ng batas na moral gaya ng ibinigay kay Moises sapagkat wala pa rin ang bansang Israel, ang mga pari o ang kautusang nakasulat sa bato. Ang pamilya ni Adan at Eva ang unang pamilya sa buong mundo. At sa iisang pamilya nagsimula ang lahat ng lahi. Kaya't sa lohikal at praktikal na pananaw, ang pag-aasawa ng magkakapatid o magpipinsan ay hindi lamang posible, ito ay kinakailangan. Hindi upang lumabag sa kautusan, kundi upang tuparin ang layunin ng Diyos na palaganapin ang sangkatauhan. At tandaan, sa panahong iyon, ang kalagayan ng katawan ng tao ay wala pang dumi ng maraming henerasyong kasalanan. Wala pang genetic defects na bunga ng paulit-ulit na kahinaan ng lahi. Ang kalikasan ng tao ay mas malapit pa sa orihinal na disenyo, malinis, buo, at hindi pawasak ng kasaysayan ng kasamaan. Ang moralidad, ay may konteksto sa panahon. Ang tama at mali ay hindi nagbabago sa mata ng Diyos. Ngunit ang kanyang mga kautusan ay ibinibigay ayon sa yugto ng kasaysayan at ayon sa kakayahan ng tao na ito'y maunawaan at maisabuhay. Kaya't kung sa ating paningin ngayon ay tila kahindik-hindik ang pag-aasawa ng magkakamag-anak sa panahon ni Cain, ito ay normal, hindi masama, hindi immoral. Ito ay bahagi ng plano upang punuin ang mundo. At mula sa simpleng pagsasama ng magkamag-anak, unti-unti ring nagsimula ang mga nayon, ang mga tribo at ang mga lahi. Hanggang sa dumating ang sibilisasyon na ating kinalakhan ngayon. Sa dami ng tanong tungkol sa asawa ni Cain, sino siya? Saan siya galing? Baka may mas mahalaga tayong nakakaligtaan. Sa halip na ulit-ulitin ang tanong na sino ang asawa ni Cain, mas mabigat ang tanong na ito, bakit siya umalis? Bakit siya itinakwil? Si Cain, ang panganay na anak ng sangkatauhan, ay hindi lamang kilala bilang tagapagtatag ng isang lungsod, kundi bilang unang mamamatay tao sa kasaysayan ng tao. Pinatay niya ang sarili niyang kapatid, si Abel, hindi dahil sa pagtatanggol ng sarili, kundi dahil sa inggit, sa galit, sa pusong nagapoy sa pagmamataas. At matapos ang kanyang krimen, hindi siya pinatay ng Diyos. Bagkus, pinarusahan siya sa paraang mas masakit kaysa kamatayan. Itinakwil, itinapon, inalis sa piling ng presensya ng Panginoon. Ngunit kahit doon sa kadiliman ng pagkakahiwalay, nandoon pa rin ang biyaya. Oo, pinarusahan si Cain, ngunit hindi siya pinabayaan. Binigyan siya ng Diyos ng tanda upang huwag siyang saktan ng sinuman, pinahintulutan siyang mabuhay, at higit pa roon, pinahintulutan siyang magkaroon ng pamilya, magkaanak, magsimula ng isang lungsod, magsimula muli. Ang kwento ni Cain ay hindi lamang tungkol sa kasalanan, kundi tungkol sa pagkakataon. Isang paalala na kahit ang pinakamasahol na pagkakamali ay hindi hadlang sa habag ng Diyos. Kaya't sa dulo, hindi mahalaga kung sino ang kanyang asawa. Ang mahalaga ay kahit siya'y naging makasalanan, hindi siya tinapos ng Diyos. At kung ganoon si Cain, paano pa kaya tayo? Sino nga ba ang asawa ni Cain? Marahil gaya ng nabanggit sa Genesis lima, siya ay isa lamang sa mga anak ni Adan at Eva, isang kapatid, isang pamangkin, isang nilalang na hindi na pinangalanan pa sa mga pahina ng kasulatan. Ngunit higit pa sa kanyang katauhan, siya ay simbolo, isang paalala na patuloy ang buhay kahit sa gitna ng kasalanan, na kahit ang sangkatauhan ay nagsimula sa karahasan, sa pagpatay ng kapatid, ang Diyos ay hindi tuluyang isinara ang pintuan ng pag-asa. Sa pamamagitan ng kanyang asawa, nagpatuloy ang lahi ni Cain, at sa kabila ng kanyang pagkakasala, nagkaroon pa rin ng pagkakataon para sa buhay, para sa pagbangon, para sa panibagong simula. At sa bawat henerasyon na dumaan mula kay Cain, mula sa kanyang anak na si Enoch hanggang sa mga tribo, mga bayan at mga sibilisasyon, naroon ang kwento ng sangkatauhan. May kasalanan, ngunit may biyaya. May pagkakahiwalay, ngunit may pag-asa ng muling paglapit. At sa dulo ng lahat ng ito, tayong lahat ay bahagi ng kasaysayang iyon. Ikaw, ako, tayong lahat. Mga bunga ng isang mundong nagsimulang magulo, ngunit minahal ng Diyos sa kabila ng lahat. Marami pang bagay ang hindi sinasabi ng Biblia ng tuwiran. Maraming pahina ang tila may katahimikan at maraming tanong ang tila walang kasagutan. Ngunit sa bawat tanong, may aral na naghihintay, may katotohanang kailangang tuklasin, may Diyos na patuloy na nagsasalita kahit sa gitna ng mga hindi nabanggit. Kung nais mo pang galugarin ang mga misteryo ng kasaysayang espiritual, kung gusto mong maunawaan ang mga lihim na hindi palaging lantad, samahan mo kami. At huwag kalimutang mag-subscribe sapagkat marami pa tayong ilalantad na hindi mo pa naririnig kailanman.